Sasagot na naman tayo ng tanong. At ang kanyang katanungan ay ganito. Anong ganti ng Diyos sa tao na hindi nagsisikilala sa Diyos at sa evanghilio? Ganito ang tanong niya. Ano ang ganti ng Diyos sa tao hindi nagsisikilala sa Diyos at sa evanghilio? Basahin po natin yung 2 Tesalonica 1:8 at 9 para malaman natin yung ganti ng Diyos sa mga taong yun. Ang sabi dito sa talata, sa 2 Tesalonica 1:8 at 9, at ganito ang nakasulat, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa evanghilio ng ating Panginoong Hesus, na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggan, kapahamakan mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Ayun ang sagot dito sa 2 Tesalonica 1:8 at 9 sa kanyang tanong na ano ang ganti ng Diyos sa tao na hindi nagsisikilala sa Diyos at sa evanghilio. Kaya para hindi sa inyo ito mangyari, kumikilala tayo dapat sa evanghilio. Hanggang dito na lang. Bye-bye.